Yan, hello po mga Kalingap. Welcome back po to our channel, Kalingap Edu. At yan, ngayong araw po, nandito tayo ngayon sa lugar nila Sherishane. At kumustahin natin sila. Titingnan natin kung ano, kasi matagal na rin tayong di nakabisita at yung sanang ilalabas natin sila, maraming nangyaring event sa Kalingap po. Kaya kailangan natin ano muna makisama sa kanila kesa sa ano. Itong channel natin, ano lang naman natin ito, second ano natin, second priority natin, pinaka-priority natin pagsama kala, siyempre kala Kalingap Rab, kasi sila ang dahilan kung bakit meron tayong channel ngayon. Sige po mga Kalingap, let's go.
Hello.
Hello.
Hindi po kami nakapunta, walang pamasahe.
Kaya nga, no. Sa birthday mo na lang, Sherishane, at ano, busy. Naging busy rin nakaraan.
Sige.
Mapasok ka?
Opo.
Sinong ano ngayon? Sino nasa bahay niyo?
Wala po, ako lang.
Si kuya mo?
Nagbalik po. Inihintay ka po ng 3 araw. Nang Lunes po umalis siya.
Umalis. Last yan. Paano yan? Balik sa trabaho?
Hmm.
Hindi rin ako nakapunta. Daming gawain eh. Kung ano. Ano sabi ni kuya mo?
Ano raw po? Sabihin ko raw po sa'yo, ano, mabalik na daw po siya dun sa Paracale tapos ano, 3 araw lang daw po siya doon naghintay sa'yo.
Sa
Sa bahay.
bahay. Bakit di siya nag-stay?
Hindi ko po din.
Sabi ko baga mag-ano na lang siya dito. Nako naman si Romel. Ay, wala na palang tao dyan.
Hindi nga po ako nagtanghalian.
Hindi ka nagtanghalian, hala. Paano kanya makakaano? Si mama mo,
Nasa bundok din po.
nasa bundok. Kailan yung huling uwi ni mama mo?
Ha?
Kailan yung huling uwi ni mama mo dito sa bahay niyo?
Ano po? Yung Sabado.
Sabado. Babalik si Romel sa birthday mo? Hmm?
Ewan ko lang po. Di raw po yun uuwi.
Bakit?
Ewan ko po din.
Hindi uuwi? Bakit?
Hindi ko nga po alam eh.
Pero may contact number kayo?
Wala po.
Wala. Di ba? Lalo siya mapapahirapan dun.
Ayan. Saan ang eskwela mo, Sherishane?
Doon po sa elementary.
Saan ang elementary dyan? Hindi ko alam. Parang wala akong na ano dito. Barangay hall lang itong nakita ko. Saan? Dito o dito?
Puro ko na po yun. Papunta po yun dun.
Ay, doon sa labasan pa. Wala, ilang oras ang lakad?
Mga kalahati na po, kaya isa.
Kalahating oras. Ang tagal ah.
<laughs>
Kaya pala ang aga mo, alas 12 pa lang, ay alas 11 pa lang. Tapos di ka pa kumain, paano yan? Ay naku, Sherishane. Hindi ito nahihimatay pag naglalakad. Hindi nahihimatay. Matibay ano. <laughs> Wala pang kinakain. Ay, sulo-sulo na si Sherishane mga kalingap. Di nagkakain. Ganyan talaga. Sanay na siya siyang walang kinakain. Kaya ang payat oh. <laughs> Yan, ihahatid ko na lang kayo muna sa mo ano, sa eskwelahan at kain na lang muna tayo doon habang wala pang ano. Ako na lang muna ang magiging ano mo, taga-asikaso ngayong araw at wala ka namang ano eh. Wala ka ng nanay. Nasa bundok. Kuya mo naman umalis din. O, tara. Ano tayo, mamotor muna tayo. Marunong ka mangkas dito?
Sige po. Opo. Sa hulihan po.
<laughs> O, sige.
Kasi po mamaya.
Gusto mo sa gulong ka.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Ayaw mo sa gulong. Ah, school ni Sherishane. Layo. Kain muna tayo. Ha?
Yan po, okay ma'am.
O, sige, kain muna tayo at gutom na ako. Layo pala lang nilalakad mo, Sherishane. Ay. Mahigit di ka na dadapil. Kain muna. May pagkain dito. Wala pala ditong kain na ano.
Yan po lang po para.
Walang ulam po. Dito na lang tayo. Bumili ka na lang dyan kahit ano, Sherishane. Dalawang cup noodles. Bakal yan. Ay, grabe. Wala tayong ano, Sherishane. Opo. Dalawa po. Kailan yung huli kain mo kanina umaga? Ito lang pinakain namin. Simple lang. Ay. Maaga po nagpasok si Sherishane kasi malayo yung lakarin. Ayan.
Paano yung Sherishane pagka ano? Pagkahapon, wala, nagutom na gutom ka na niyan at wala ka pang kain. Tapos sa bahay mo may pagkain, meron ka doon ano? May ulam ka doon?
Kaso
Hmm?
meron po.
Meron. Saan ang gagaling yung ano mo doon? Pagkain. Saan ka nakakuha?
Bakal po. Naano po ako, minsan po nahingi ako kila Ate Mili ng kanin.
Di ka, si mama mo, inaano ka? Iniiwanan ka ng pera?
Eksakto.
Magkano ang budget mo? Halimbawa, dahil isang linggong wala si mama mo, ano?
20 lang po.
20 araw-araw.
Hindi. 20 isang linggo.
Paano magkakasya 20 sa isang linggo eh? Parang isang snack mo lang yun eh.
Tinitipid-tipid ko nga po yun.
Tinitipid. Kahit nga 500, parang kulang pa rin dahil maghapon. Buong linggo ka minsan iniiwan eh. Eh, si kuya mo, iniiwanan ka pagka na ano? Napadala ba si kuya mo? Hindi.
Hindi po.
Hindi rin.
Nano ka man dyan, Ray?
Hirap naman ang ano mo. Ano, nasaan pala napupunta yung mga binibigay natin sa pera?
Ano po? Bumibili si mama ng bigas.
Bumibili bigas.
Tapos, binabayad sa utang.
Binabayad sa utang. Utang saan? Parang wala ka naman itong utang. Pera, eh, utang sa pagkain.
May chat mo si mama.
Parang ice cream dyan maliit na 10.
Ay.
Ah, 20 yung
Dapat pala pagkain na lang nilalagay ko sa ano mo.
Daw nyo lang, tama yan.
Sa binibigay ano. Para hindi ano.
Ano yan? Mapupunti muna ako.
Araw-araw na lang, Ninong.
Ito pa, umaagad ka pa sa kuya.
Araw-araw Pasko.
Kain tayo. Makain na si Sherishane. Sherishane, paano mo binabudget yung 20? Paano mo binabudget?
Ano po, palima-lima.
Palima-lima isang araw. <laughs> Paano mo 5 piso sa isang araw? Anong ulam mo mabibili ng 5 piso?
Ultra.
Ha?
Ultra po.
Ano yun?
Yung pong chichirya na pwedeng pang ulam.
Ha?
Dalawa 5 piso.
Oh, hira na bata eh. 5 piso chichirya isang araw.
Chloe! Pakihatid mo na daw.
Grabe naman po mga kalingap, nakakaawa si Sherishane. 20 pesos isang linggo, paano naman po magkakasya yun? Hindi yun.
Hindi ko na alam. Kakaawa man si Sherishane. Solo-solo ka na lang, ganyan pa. Para ka na rin walang paano eh. Para din walang umaasikaso sa'yo, Sherishane. 5 piso kahit ako, kung akong bata. Kayang-kaya kong trabahunin yun eh. Ano, Sherishane? Hindi mo naisip, Sherishane, na yung 5 piso mo, ay, madali lang naman tong tayo. Magtrabaho na lang ako. Hindi mo naisip na magganon? Bakit? Bakit? Wala. Hindi pa sa'yo sumasagi na magtrabaho. Kaisip mo. Wala pang ano. Di ka mo nag-aano, halimbawa, ay, grabe naman si mama, yung eh, ano ko, napakaliit naman para sa isang linggo. Paano naman ako nito mabubuhay? Di ka na ganon, naisip mo yung ganon? Bakit di ka nagagalit sa ano?
Wala lang.
Wala. Wow, mas
Ano ba kalin mo?
Ayan, Sherishane, mauna rin siguro ako, mauna na. At ito, bibigyan muna kita ng pang ano mo ha. Tipidin mo to ha. Pili mo to ng ano, mga pagkain mo. Huwag mo kung sasang ano ha. Baka maiwala mo. Diyan mo naman ito 1,000, tipidin mo na habang wala pa ako. Diyan ka na muna. Iayos mo ano, yung piece mo. At baka kung saan mapunta. Ay. Anong bibili mo dyan, Sherishane?
Ano po, ulam sa bahay.
Ulam, yan, tama. Huwag chichirya at wala ka rin naman makukuha sustansya niyan. Baka maghimatay ka sa ano. Nakarakaunti, pambihira. Lagi, ano, 20 pesos na. Pang isang taon mo na yun kung 20 pesos. Pang isang taon mo na yun.
<laughs>
Ilang linggo mo, isang taon mo yan gagamitin 1,000. <laughs> Ay, nako, Sherishane, 20 pesos sa isang linggo. Hindi na yan maano. Wala ka na niyan mabibili. Yung kalahating yung 500, ibili mo ng bigas. Tapos yung ano, pambili mo ng ulam-ulam kahit ngayong linggo. Kasya man yan sa iyo, iisa ka lang.
Sige.
Yan. At sige, mauna rin tayo. Pumasok ka na.
Sige po.
Sige, pasok na. Nasa yung bag mo?
Sige po, bye-bye. Pinadala ko po kay Chloe.
Sige na. Galingan mo sa school ah.
Sige po.
Huwag ka ma-absent. Bye-bye.
Ayan, ganito pala ang sitwasyon ni Sherishane pag na-eskwela siya. Hindi natin alam kung anong totoong ano, no? Malay natin, parang ngayon lang nangyari yung 20-20. Tatanungin rin natin si nanay ni Sherishane. At ayan po, mahirap magka-communicate. Kasi sila-sila may mga trabaho yung ano, yung kapatid nila, yung kapatid ni Sherishane at yung nanay nila. At ako, kinukontak ko lang po yung ano, kapitbahay nila. At kaya yan, medyo hindi kami nagkakasaktuhan ng schedule. Yan, hi po. Hello mga kalingap, andito tayo ngayon sa ano, sa dati natin tinutulungan, si Tatay Roger. Roberto pala, Roberto. At yan, medyo madumi na yung makalat na, makupal na, aray. Matinik. Dami pong makahiya. Yan. May mga ano kasi tanim dito, ewan ko kung umani na siya dito. Sana na, andito siya sa lugar na to. Tara po mga kalingap. <clears throat> Samahan niyo ako. Tao po, tay.
Ay, sir.
Uy, tay. Ibang klase ano to? CR?
Ah,
CR ba to?
hindi sir, pahingahan.
<laughs> Pahinga mo yan.
<laughs>
Relax ka ah. Paduyan-duyan ka lang. Sana all. <laughs> Sana all, paduyan-duyan lang.
Hindi lagi lang.
Mm. Ano, kumusta? Kilala mo pa ako? <laughs>
Amo ka na, yan, palibasa, gwapo.
Oo.
<laughs> Yung, alam kung sino.
<laughs> Kala mo kung sino?
Dito ka, oh, malilim.
Diyan tayo at malilom. Dadalhin mo ako sa pahingahan mo.
Walang upuan ay. Hmm.
<laughs>
Agamas ako ay, mainit.
Nagagamas ka. Nakabenta ka na. Marami ka na yata tanim mo.
Marami na, wala nang mga naman, binaha.
Ah.
Pa, hanggang dito.
Mm. Yun oh, wala pa yung laman.
Ang tubig.
Meron na yata yun. Ang lalaki na no.
Mga gagang ganito.
Ah, liliit pa.
Yung naglaman na yan, ay binaha, nabulok.
Sayang naman.
Tatlong beses bahain. Wala.
Naka magkano ka?
Wala, ano, hindi ako nagpapabili.
Ay, klase yan.
Wala naman laman.
<laughs> Ibenta mo na lang kanya yung ano, yung dahon.
<laughs> Abi para bili nga yung mga dahon ng talbos.
Magtinda ka na lang ng dahon. Talbos. Masarap naman yung gulayin.
Hmm.
Mm. Kumusta?
Kumusta po kayo dito, Tay?
Mala ito. Ah,
Lumalakas ka yata ah.
ayaw nga akong tanggapin sa trabaho.
Ayaw sa tanggapin.
At ang katawan mo niya ay awan. Para mahika ka.
Ay, parang baliktad eh. Parang kang malakas ka na ngayon, hindi ka gaya ng dati. Nung nakaraan pag mapunta ako dito, para kang higain. Saka para kang lagi may sakit.
Siya din ngayon. Ito ang sakit ko ay yung buto.
Wala na nga yung sugat mo, magaling na. Gumaling na. <laughs> Oo, sige, magaling na.
Yeah. Ah, galing man.
Anong pinagkakaabala mo dito ngayon, Tay?
Wala ganito. Wala naman sa akin ako ang magtrabaho.
Ganito.
Hindi naman niniwala.
<laughs>
Pagkaan niya kung lumupo ko dyan sa trabaho,
Bakit din maniniwala?
ay kita nila sa kwan ko ay. <clears throat>
Ay, no.
Hindi kahit sa pagtalok, ay akong kunin.
Ayaw kong kunin.
Na ako nang nalapit ay, baka kung maglupok dyan sa Danawan.
<laughs> Ay, nagpapahinga lang ka mo pag naglubog sa Danawan.
Ay sabi ko ay, <laughs>
Nagpapahinga lang. <laughs>
wala ka naman maupuan dito.
Eh, paano kanya makakakain tayo kung wala kang maano, trabaho?
Ay, may mga anak ko, bibigyan akong kalahating kilo, isang kilo.
Kalahating sako.
Itinitipid ko man, isa-isang gatang lang ibiyakain ko.
Kumusta naman po kayo dito sa bahay niyo, Tay?
Ayos na. Kaya lang hindi ko pagtanghali dito ako. Ayan,
Patambay-tambay ka lang dito.
Paggabi, dyan.
Dapat nagdala ka ng Alfonso. Ay, <laughs>
<laughs> Ay, yan ang kabuwal-buwal sa akin ng sinter.
bawal.
Pag inuman niya, bawal niya mag-inom.
Bawal. <laughs> O, relax ka dyan, oh. Tingnan mo, ang ganda ng higa mo dito kanina, oh.
<laughs>
Ang ganda ng higaan ni tatay.
Kala ko,
Tapos mayroon pa mga ano, oh, para hindi mainit. Ay, ganda. Sarap dyan matulog siguro sa tanghali.
<laughs> sabi nga ni, kala ko niya, kubita.
<laughs>
Bayag na niya.
Kala ko nga kubita.
Hindi, ganito lang nga, oh.
Mukhang kubita eh.
Maraming, oh, oy, ang kubita mo.
<laughs>
Oy, higaan ko, pahingahan ko ito. Kaya minsan nagagamos ako dyan pag malilo.
Dito po. Ganda naman eh.
Mamaya-maya na.
Sarap nga dito, oh. Nakaka-relax dito talaga. Kahit mamaya pagtanghali, gamas-gamas ka lang. Ayun oh, yung mga kinuhaan ni tatay, oh. Ito, dami oh. Asa yung laman nito? Itong maliliit na ito. Ay, hanip yan.
Wala pong laman, oh. Sayang naman.
Kaya nga, sabi nga ng iba, sayang naman kung hindi binaha.
Bakit di ka na lang magbago ng tanim, tay?
Matanim nga ako ngayon na kuwan.
Sitaw na lang, sitaw.
Eh, ang sitaw na, madali na maglugtos.
<laughs>
Ano, sitawan yan, lugtos na.
O kaya magtinda ka na lang ng ano, ng tawag dito, talbos.
Ay, hindi ako marunong.
Talbos ng kamote.
<laughs> Wala naman, talbos sa kamote.
Big. Yan baga, oh. Meron ka dito, oh. Saka yun, oh. Kakaunti lang, ah.
Ulam kang gulayin.
<laughs>
Ngayon ako manananim, puwersang magtanim at oh. Kung ngayong tag-init,
Pursa ka na. Hmm.
yung mga, kuwan, yung mga, nahilo ko nga, nasan na ba ako yung mga babaeng kuwan napunta rito, vlogger.
Sino? Bakit? Sino yun? Ah, yung mga yung dati.
Oo. At saka nga, eh, lagi kitang nakukan, yun daw.
Ay. Hmm. Hinahanap mo ako.
Di na kinakilala. Kuwan ka na, eh, marpil ka na.
Ano?
May brace ng ngipin mo.
Iba na.
<laughs>
<laughs> Matagal ako di nakabisita. Ilang buwan na.
Ay, lampas ang 6 na buwan. Ay,
Aba, grabe naman 6 na buwan. Di naman. 3 lang yata.
hindi.
Hindi.
Pag nagpunta rito yung maraming kasama na mga kwan, naka van.
Oo. Makasya dito ang van. <laughs> Wala naman dito ang daan.
Itong van dito, yung van nila yung sakyan.
Matindi ah, pinagkasya dito ang van. Masikip itong daan na to.
<clears throat>
Yan, matagal tayo nakabisita. Ano yan.
Siya nga. <laughs>
Nagpunta naman kasi ako dito nung nakaraan, wala ka. Mga nakaraang buwan, wala ka.
Ay,
Sabi ko, nasaan na si tatay? Baka, ano na ito, nadapil na to.
ay, nasa ako na.
Wala kang kinakain, kakakain na niyang asin.
<laughs> Nasa ako na to, napunta ko sa center, sa Pamurangon.
<laughs> Ah, grabe.
Dinala ko nung anak ko, Michelle.
Sabi ko, baka napahamak na si tatay, baka napaano na.
<laughs> Ay, hindi ako.
Wala nang kinakain.
Pag wala nga akong bigas, nalabo na ako ng, nabunot akong isang puno, dalawa.
Ano? Kinakain mo pati yung puno.
<laughs> Nilalabunan ko.
Ito ang kinakain ano.
Oo. Gugumusin mo pa naman yan.
<laughs> Ay.
Pinupugaan yan.
Anong kulang sa bahay mo ngayon, tay? Sa anong kulang?
Pagkain.
Ay.
Bigas.
Ay.
Ulam.
May dalawang gantiro pa naman ang bigas dyan.
Sako. Ilan? Dalawang litse, dalawang litse.
Dalawang gatang. Oo.
Ay, kakarkaunti na ito.
Ay, iniisa-isa ko naman.
Nabili tayo. Pambili ng bigas tayo. Oh. Saka ulam.
Ay, salamat, ma'am.
Mm.
Wala tayong kapira-pira.
<laughs>
Ay, salamat dumating ka na. Eh. Abila ko ng bigas.
Bonus po yan, bonus. May dumating na bonus.
Ah. <laughs>
<laughs> Joke lang. Ano na yan.
Ay, salamat.
Para sa'yo yan kasi wala. Yung mga senior citizens natin na mga tinutulungan ano, sa channel natin yan. Binabalikan-balikan natin yan. At binibigyan ng tulong. Yan, kagaya ni tatay.
Ay, mabili ako ng bigas. Eh, mahal mo na ngayon ang bigas.
Kaya nga po, mahal na, grabe.
Ang bigas ngayon ng isang kilo ay 50, ay mahigit na.
50. Ang saan, grabe no.
55 na dito.
Ang hirap ano.
Kaya, halimbawa nakahingi ako ng isang kilo sa mga anak ko, bibigyan ako, iniisa-isa ko.
Pamahal ng pamahal. Mm.
Yung isang litsi, pinapag-apat na kain ko.
Ay, grabe.
Oo, umagahan, tanghalian, gabihan, aramusalan na naman.
Oo. Sige. Oh, sige. Nasa akin ang gabihan mo. Sa akin ang gabihan.
Ay, <laughs> ay ito, ay mabili ako ng bigas at pangulam.
<laughs> Kakarkonti nun.
Ay maraming salamat.
<laughs> Wala pong ano.
Sana pagpalarin ka pa ng buong Maykapal.
Tay. Tala.
Talagang wala akong kapira-pira.
Okay lang po yan. Sige tay ha. Pag-anuhan nyo naman, mabalik na lang ulit tayo sa susunod. Yan.
Ay, oo. Pag yung ano naman, pang madadalang ko. Ay,
Wala ngayon. Okay lang po. Susunod na lang pagbalik ko. Pagka ano. Sige po, maano na rin ako at nagbisita lang ako sa inyo ngayon. Magpahinga ka na muna at bibili mo na lang ulam yan at baka mapunta pa kung saan. <laughs>
Ay, bibili kitang bigas dyan mamaya.
Sige Tay Roberto.
Diyan.
Tama no, Tatay Roberto.
Oh. Maraming salamat.
Opo tay. Ingat po kayo dito palagi. Lagi naman tayong mabisita sa inyo para magbigay ng tulong.
Ay, oo. Maraming salamat sa iyo.
Di nga kita nabigyan ng Pasko at bagong taon ay sayang. Mapunta sana ako dito kasi maulan.
<laughs> Ay, maulan, baha pati dito.
Tsaka nga po.
Ang tubig dito ay hanggang dyan, oh.
Ganyan, ay ganyan, ay hanip yan. Buti pala. Mahirap pala dito pumunta.
Kaya, hindi nga ako nagbababa dyan. May mga galing yan sa pispan, ahas.
Mga ay nako.
Kaya,
Kakatakot. Ingat ka dito tay.
maraming salamat sa iyo, ha.
Sige po. Opo tay, sige. Ingat po.
<laughs> Ayan.
Pray lang, pray lang.
<laughs>
Sige po, tuwa na. Ayan po mga mauwi na po ako ngayon at hapon na po.
Saan ka dyan matuloy?
Sige po, paalam.
<laughs>
Ayan, mga kalingap.
Bye.
Bye, bye daw eh. <laughs> Sige po mga kalingap at salamat po sa panonood. Ano. May isang tao na naman tayo nabigyan ng tulong at napasaya si Tatay Roberto, yung dati natin tinutulungan.
Opo. Please like, share, and subscribe po. Ganun na rin kala Kuya Bal, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po mga Kalinga. Paalam.